Hello, hello, hello mga kasolo. Mga kasolo nanay, solo tatay, solo-solo sa buhay. Ito, andito ako sa garden. Mga kasolo. Ang ganda, di ba, paggabi. Daming ilaw-ilaw. Hindi naman siya nakakatakot. Nagsuot ako ng abaya, oh. Suot ako abaya kasi para ano, iwas sa kaya ang daming mga ano dito, mga nagjo-jogging-jogging, mga lalaki. Ay, para hindi tayo pag-isipan ng masama, oh. Yan. <laughs> Para hindi tayo pag-isipan ng negatibo. Kasi mag-isa lang ako naglalakad, oh. Masarap mag-jogging-jogging dito. Ayan. Yan, mga kasolo, oh. Ang ganda, oh. Malapit ito sa bahay namin. Ah, diba? Ang liwanag. Kaya kahit mag-isa ka lang, okay lang. Yan. Mag-abaya tayo kasi para walang ano. Mahirap na dito mag ano. Kasi pagka-solo ka, huwag ka magsusuot ng hindi ka nais-nais. Para irespeto ka din nila, di ba? Yan, oh, ang ganda dito pag gabi. Anong oras na dito? 12:30 na ng madaling araw dito. Lumabas lang ako kasi may bibilin ako doon sa Bagala. Paalam ako kay Lola. Di ba? Oo. Kaya kahit mag-isa ka lang, hindi nakakatakot. Basta mag-abaya ka para iwas ano, malis siya, di ba? Pagka nakaabaya ka dito, ayun, konting rerespetuhin ka naman, di ba? Walang nag-ano, bibiro-biro. Kasi karamihan, daming lalaki dyan, eh, na mag-walking-walking. Yan, ayan, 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 mga kasulo. Ah. Ah. Binalot ko pa yung buhok ko. <laughs> Kasi Para safe tayo. Ayan o, ganito sila magkumpul-kumpul oh, puro babae. Ayan. Doon naman kumpul-kumpul doon. Puro lalaki. Ayan. Ah. Pagka may ano dito, kumpul-kumpulan na ano, ayan tindahan yan oh, ng kape. Ay. <laughs> Yan. Yan, may palaruan. Ayan o, palaruan ng bata. Yan, yan, yan. Ito, kumpul-kumpulan mga babae. Pagka may kumpulan dito, ano, may kumpulan dito na may halong lalaki at babae. Ano, ayan, tingnan mo yan. Kumpulan puro lalaki. Ayan. Kasi pag nagkukumpulan dito, puro babae, mga friends, friends. Ito yan. Puro lalaki, lalaki. Pag babae, babae. Yan, picnic, picnic sila, oh, mag-family. Oh, naikot ko na. <laughs> In just 10 minutes. <laughs> Naikot ko siya in 10 minutes. So, yalla, masalam.